Hello, good evening. Meron pala tayong i-unbox ngayon. Medyo malaki-laki din tong package na to. Ang totoo nga. <laughs>
Pag legit, importante na yan.
Legit, uy. Oh, legit nga. Ito na yung ano niya, pwede lagayan ng cellphone.
Parang order na agad ah.
Ala, legit talaga. Ang ganda pa ng bag, oh. Akala mo, bilyarista eh. Pero ano pala to? Eh, legit bro.
Oh, wow.
Ganda, ang ganda.
My God.
Totoo talaga.
Sheesh.
Ala.
<laughs>
Totoo talaga, oh.
Hindi ko alam kung ikaw nabudol o nabudol mo si TikTok.
Ala. Hindi talaga
<laughs>
akala namin peke eh. Basta ano lang to sa akin. Oh, ang ganda ng pagka ano. Tibay.
Buwis buhay, no? Wow.
So ito yung ano. Oh, ito yung lagayan ng ito kasi may ano pati para sa cellphone. Ito para sa mga camera, mga DSLR camera. Ah.
Yes.
Ganda. Ay, ito mga paa. Check natin yung mga paa.
Stand up.
Uy!
Wow.
Six Kapitan na umuwi na.
Pagka ang dito sa kabilang side medyo mababa. Oh. <laughs> Ayos tam.
Halagang 400?
400. 400.
Ito ba yung inano mo?
421.
Wow, puta. Ayos.
Halagang 400 pero yung quality pang 10K.
Quality. Oh, hindi, pang ano to, mga 1.5 ang nakita ko nito sa ano. 1.5 ang presyo nito.
Yung taas niya, like ilan?
Oh, ito pala ang taas nito, guys, oh. Oh, ito. Tatlong ang ano niyan, oh. Ay, ayos ang pa. Oh, ano siya eh. Anti-slip, ano, rubberized.
Ilang ano siya, mga ilang feet yung
Hindi siya madudulas, oh.
Tatlo yan.
di, bukay mo pa isa, Lex, yung susunod. Yan, sige pa. Ay, puta. Isa pa.
Oh.
Oh, puta.
<laughs>
Taas.
Taas. Kung 5 feet ako, lagpas pa konti. Tapos mayroon pang ito.
May cambio.